Bago namin simulan ang pagmumuni-muni ngayong araw, sabihin sa amin sa mga komento kung saan ka nanonood ng aming mga video at samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe sa channel. Madilim ang himpapawid, ang katahimikan ay tila may bigat. Sa gitna ng kapanahunan, isang paalala ang lumulutang, isang babala na hindi kayang suwayin. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga himala, lilituhin ng mga demonyo ang mga tao at aariing parang mga mahal sa buhay na namatay. Ipapahayag nilang sila'y maligaya sa langit at nananabik sa kanilang mga kaibigan. Sa gayong paraan, itataguyod nila ang mga maling doktrina. Ito ang nakikita niya. Mga anyo, nakahawig ng ating minamahal. Ang tinig, pareho. Ang ngiti, pamilyar. Ngunit sa likod nito, ang kadiliman ay nagtatago. Sa mga karanasan at pananaw, muling binalaan ni Ellen White, ang mga espiritu ng mga demonyo ay darating na gaya ng mga kaibigan o kamag-anak at ituturo nila ang pinakamapanganib na mga kasinungalingan. Sa bawat salita, ang puso ng tao ay nanginginig sapagkat ano ang mas mapanganib kaysa sa isang kasinungalingan na may mukha ng isang ina? Ano ang mas nakapangingilabot kaysa sa isang patibong na dumating sa anyo ng isang anak na pumanaw? Ang banal na kasulatan ay nagsabi sa Daban Korinto Lens thirteen, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring isang anghel ng kaliwanagan. Ito ang ugnayan ng propesya. Ang ipinakita kay Ellen White ay hindi katang isip kundi babala. Ang mga patibong na ito ay darating sa huling panahon at habang ang mundo ay natutulog, ang panganib ay dahan-dahang papalapit. Ang hangin ay mabigat na parang nagdadala ng lihim. Sa katahimikan ng gabi, ang mga tao ay naghahanap ng pag-asa, ngunit may mga anino na handang mag-anyong liwanag. Ellen White ay sumulat sa mga karanasan at pananaw. Nakikita ko ang mga tao na tumatanggap ng mga espiritu ng mga demonyo na nagpapakilalang kanilang mga kaibigan at mga kamag-anak. Sila'y nakumbinsi at itinakwil ang katotohanan upang yakapin ang kasinungalingan. Isang tanong ang sumisibol, paano mapipigil ang isang kaluluwang uhaw na muling makita ang kanyang mahal sa buhay? Kapag ang tinig ay katulad, kapag ang mga alaala ay tila muling nabuhay, sa mga huling pangyayari, binalaan niya Ang mga masasamang anghel ay lilitaw sa anyo ng mga taong mahal natin at magsasabi ng mga bagay na kanilang hindi sinabi habang sila'y nabubuhay. Sa gayon, ihahanda nila ang daan upang tanggapin ang kapangyarihan ng Antikristo. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, ang kasinungalingan ay hindi na mukhang kasinungalingan. Ang mga tao ay magtitiwala dahil sa emosyon, hindi sa katotohanan. Ngunit sinabi ng kasulatan sa Apokalipsis sixteen fourteen, sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na gumagawa ng mga tanda. Ito ang nakita ni Ellen White. Ang lupa ay nagiging entablado ng pandaraya. Ang puso ng tao, pinahina ng kalungkutan, ay ginagawang pintuan ng kaaway. At habang ang sanlibutan ay umiiyak para sa mga nawala, ang mga huwad na kaluluwa ay bumabalik dala ang mga salita ng kamatayan. Ang mga mata ng sanlibutan ay nakatuon sa mga tanda. Ngunit sa likod ng mga tandang ito, ang panganib ay lalong tumitindi, ang pag-ibig ng marami ay sinusubok, at ang pandaraya ay dumarating sa pinakamasakit na anyo, ang pagbabalik ng isang minamahal na matagal nang pumanaw. Ellen White ay sumulat sa Mga Huling Pangyayari. Ang pagpapakita ng mga huwad na espiritu ay magpapatibay ng paniniwala ng marami na ang mga patay ay nabubuhay at nakikipag-usap sa kanila. Ito ang pinakamakapangyarihang kasangkapan ni Satanas sa huling araw. Isipin ang isang ama na nawalan ng anak. Sa gitna ng kanyang pagluha, bigla niyang maririnig ang tinig, "Ama, ako ito." Ang yakap ay tila totoo, ang mga mata ay puno ng pag-ibig. Ngunit ang Espiritu ng Diyos ay nagbababala, huwag kang maniwala. Sa ang dakilang paglalaban, muli niyang isinulat, ang mga espiritu ay nagpapanggap na mga namatay na kaibigan at ipapahayag nila ang pinakamapanganib na mga kasinungalingan. Ang kanilang impluensya ay gagawa ng mga himala upang palakasin ang pandaraya. Ito ay hindi katang-isip na tanawin. Ito ay hula ng katapusan. Ang kasinungalingan ay dumadating na may mukha ng pag-ibig, ngunit ang dulo ay kapahamakan. Sinabi ng kasulatan sa Mateo twenty-four twenty-four, sapagkat magsisilitaw ang mga bulaang Kristo at ang mga bulaang propeta at magbibigay ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw kung maaari pati ng mga hirang. Ang liwanag na nakasisilaw ay hindi laging liwanag ng Diyos, sapagkat nakita ni Ellen White ang mga luha ng mundo at nakita rin niya kung paano ginagamit ni Satanas ang mismong kirot ng puso upang wasakin ang pananampalataya. At habang ang mga tao ay nakatitig sa kanilang muling nabuhay, ang katotohanan ay tumatakas. Ang mga pangyayari ay lalong lumalalim.
Ang sanlibutan, abala sa sariling mga pangarap, ay hindi namamalayan na ang entablado ng huling pandaraya ay unti-unting inihahanda. Ellen White ay sumulat sa Mga Huling Pangyayari. Ang espiritismo ay darating na may anyo ng kabanalan at ang mga tao ay magtitiwala rito bilang isang pagpapahayag ng kapangyarihan ng Diyos, subalit ito'y kapangyarihan ng kaaway. Ito ang tusong plano. Ang kasalanan ay natatago sa ilalim ng wika ng pag-ibig at ang kasinungalingan ay nakabalot sa anyo ng liwanag. Ang mga tao sa kanilang pagnanais na makita ang kanilang mga mahal na yumao ay lalapit ng walang pagdududa. Sa Ang Dakilang Paglalaban, muling isinulat niya, ang espiritismo ay magiging lubhang nakapangingilabot sa kapangyarihan nito sa pagpapahayag ng mga himala at ang mga tao ay magtitiwala rito bilang isang banal na kapangyarihan. Sa ganitong paraan, mahuhulog sila sa bitag ng kaaway. Ito ang nakikita niya, isang mundo na unti-unting nilalamon ng ilusyon. Ang tinig ng huwad na ina, ang kamay ng huwad na asawa, ang ngiti ng huwad na anak, lahat ay ginamit upang palitan ang katotohanan ng kasinungalingan. Ngunit ang kasulatan ay malinaw. Isaias eight ninety-nine to twenty. Kapag sinabi nila sa iyo, sangguniin mo yaong mga espiritista at mga espiritista na bumubulong at bumubulong, hindi ba dapat sumangguni ang isang bayan sa kanilang Diyos? Dapat ba silang sumangguni sa mga patay sa ngalan ng mga buhay, sa batas at sa patotoo? Kung hindi sila magsasalita ayon sa salitang ito, ito ay dahil walang liwanag sa kanila. Ang liwanag ng propesya ay sumisigaw. Huwag makinig sa mga tinig mula sa dilim. Huwag tanggapin ang anino bilang liwanag. Ang dilim ay kumakalat, ang mga himala ay nagiging mas kahanga-hanga, at ang pandaraya ay tumatagos maging sa mga puso ng yaong nagsasabing sila'y naniniwala sa Diyos. Ellen White ay sumulat sa Mga Huling Pangyayari. Ang espiritismo ay sasaklaw sa buong mundo. Sa pamamagitan ng mga huwad na pagpapahayag, igigiit nito na pinaniniwalaan ang mga kasinungalingan at sa ganitong paraan, masusubok ang pananampalataya ng bawat kaluluwa. Isang tanawin ang lumitaw sa kanyang mga pangitain, ang mga tao'y lumuluhod sa harap ng mga huwad na anyo, nakikipag-usap sa kanilang namatay na mga mahal sa buhay. Ang mga tinig ay malambing, Ang mga matay puno ng pamilyar na liwanag, ngunit sa likod nito, ang mga ahente ng impyerno ay nagtatawa. Sa Ang Dakilang Paglalaban, isinulat niya, walang mas makapangyarihang kasangkapan si Satanas upang sirain ang mga tao kaysa sa pagpapaniwala sa kanila na ang mga patay ay nakikipag-usap sa kanila. Ang puso ng tao, sugatan ng pagdadalamhati, ay nagiging bukas na bukas sa ganitong patibong, sapagkat kapag ang pag-ibig ay nasugatan, ang isip ay nagiging mahina. Ngunit sinabi ng kasulatan sa awit one hundred fifteen seventeen, ang mga patay ay hindi pumupuri sa Panginoon o sino man na bumababa sa katahimikan. Ang tinig na dumarating mula sa libingan ay hindi tinig ng minamahal. Ito ay tinig ng kaaway. Ito ang nakita ni Ellen White. Isang sanlibutang natatangay sa emosyon, ipinagpapalit ang katotohanan para sa init ng isang huwad na yakap. At habang ang mga tao ay nagagalak sa mga himala, ang pinto ng kaligtasan ay dahan-dahang nagsasara. Ang pandaraya ay umabot sa rurok. Ang mga tinig ng huwad na mga espiritu ay hindi na lamang pumapawi ng lungkot. Ngayon ay naguutos sila. Ang mga mensahe ay dala ng autoridad at ang mga puso ng tao ay sumusunod na para bang ang mismong Diyos ang nagsalita. Ellen White ay sumulat sa mga huling pangyayari. Ang espiritismo ay magsasabi na dapat tanggapin ng lahat ang kapangyarihan ng simbahan na pinatibay ng mga himala. Sa ganitong paraan, ang mga hindi matatag sa salita ng Diyos ay madadala. Isipin ng isang anak na nagbalik mula sa libingan. Siya ay ngumiti at sa kanyang tinig ay sinabi, "Ina, sundin mo ang bagong ilaw na ipinadala mula sa langit." Ang ina na matagal nang nagdalamhati ay yumakap sa mga salita, ngunit hindi niya alam na ito'y bitag ng kaaway. Sa Ang Dakilang Paglalaban, muling isinulat niya, sa pamamagitan ng espiritismo, ipapahayag ni Satanas na ang Diyos ang nag-utos sa mga tao na tanggapin ang mga kautusan ng simbahan. Sa ganitong paraan, maitataguyod ang kanyang kapangyarihan. Ang nakikita ni Ellen White ay malinaw. Ang espiritismo ay hindi lamang kaginhawaan sa mga nagdadalamhati, kundi sandata upang pilitin ang buong mundo sa maling pagsamba. Sinabi ng kasulatan sa Apokalipsis thirteen to fourteen, at dinadaya niya ang nangananahan sa lupa dahil sa mga tandang ipinagkaloob sa kanya na magawa sa paningin ng hayop. Ang mga himala ay magpapalapit sa marami sa isang pananampalatayang huwad. Ang bawat ngiti ng huwad na mahal sa buhay ay magiging isang utos upang talikuran ang katotohanan. Ang huling tanawin ay lalo pang nagiging malinaw. Ang espiritismo na minsang nakikita bilang aliw ay ngayon nagiging kapangyarihang pandaigdig. Ang mga tao mula sa pinakamahihirap hanggang sa pinakamakapangyarihan ay dumadapa sa harap ng huwad na liwanag. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang espiritismo ay magpapatibay ng kapangyarihan ng hayop at ang lahat ng mga bansa ay madadala sa ilalim ng kanyang impluensya. Isang mundo na nalinlang. Ang mga tinig ng mga patay ay nagtuturo ng pagsunod sa mga kautusan ng simbahan sa halip na sa salita ng Diyos. Ang mga mata ng mga tao ay bulag sapagkat ang kanilang damdamin ay mas matimbang kaysa sa katotohanan. Sa mga huling pangyayari, muli niyang isinulat, ang espiritismo at ang kapangyarihan ng papasiya ay magsasanib upang dalhin ang sanlibutan sa ilalim ng kapangyarihan ng Antikristo. Ang tanawin ay kahilahilakbot. Mga politiko, mga relihiyoso at maging ang mga pangkaraniwang tao ay nagtitiwala sa mga huwad na aparisyon. Ang kanilang mga salita ay may bigat sapagkat ito ay nakabalot sa anyo ng banal na autoridad. Ngunit ito'y tinig ng kaaway. Sinabi ng kasulatan sa Apokalipsis eight twenty-three, sapagkat sa iyong panggagaway ay naligaw ang lahat ng mga bansa. Ito ang nakita ni Ellen White, isang pandaigdigang panlilinlang, isang pagkakaisa sa kasinungalingan. Ang mundo ay humanga, ang mundo ay sumunod, at ang mundo ay nakalimot sa Diyos. At sa gitna ng kanilang pagyuko, ang pintuan ng awa ay halos magsara. Ang katahimikan ng huling oras ay puno ng bigat. Ang espiritismo ay umabot na sa sukdulan ng kapangyarihan nito. Ang mga huwad na espiritu ay hindi na lamang nagpapanggap. Ngayon ay nagbibigay sila ng mga kautusan na taliwas sa mismong salita ng Diyos. Ellen White ay sumulat sa Mga Huling Pangyayari. Sa pamamagitan ng espiritismo, ipagtatanggol ni Satanas ang pagsunod sa mga kautusan ng simbahan at hahadlangan ang mga tumatanggap sa katotohanan. Ang mga himala at tanda ay gagamitin upang patahimikin ang mga tumututol. Ito ang kanyang nakita. Ang mga tao'y nagtitipon sa mga plaza, nakikinig sa tinig ng mga patay. Ang mga salita ay tila may liwanag, ngunit sa bawat pangungusap, ang katotohanan ay natatabunan. Ang kasinungalingan ay dumadaloy na parang apoy, at ang mga puso ay nasusunog ng maling pag-ibig. Sa Ang Dakilang Paglalaban, kanyang isinulat, habang ang espiritismo ay tumatanggap ng anyo ng Kristiyanismo at nagkukunwaring tapat kay Kristo, tinatanggap ito ng sanlibutan bilang isang banal na kapangyarihan. Ngunit ang kasulatan ay nagsabi sa Unang Timoteo four one, Datapuwat hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y tatalikod sa pananampalataya na mga kikinig sa mga espiritong mapanlinlang at sa mga aral ng mga demonyo. Ito ang koneksyon ng propesiya. Ang huwad na kaliwanagan ay ginagamit upang dalhin ang buong mundo sa pagkakaisa, ngunit ito'y pagkakaisa sa kasinungalingan. Nakita ni Ellen White ang tanawin, isang sanlibutang nakayuko, ang mga tinig ng huwad na mga mahal sa buhay ay nagiging batas, at ang bawat himala ay nagiging tanikala. At sa gitna ng kanilang pagdiriwang, ang tunay na liwanag ay pinapalayas. Ang huling tanawin ay dumating na. Ang sanlibutan na linlang ng mga huwad na tinig ay nakayuko sa harap ng kapangyarihan ng espiritismo. Ngunit sa gitna ng kadilimang ito, isang liwanag ang bumuka. Ang liwanag ng pagbabalik ni Kristo. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa rurok ng tunggalian, si Kristo ay magpapakita sa langit at ang liwanag ng kanyang kaluwalhatian ay dudurog sa mga gawa ng espiritismo. Ang mga huwad na espiritu ay mawawala at ang katotohanan ay maghahari. Ito ang kanyang nakita. Ang mga tao na minsan ay tumanggap sa huwad na mga tinig ay biglang natigilan. Ang kanilang mga mahal sa buhay ay naglaho na parang usok. Ang bawat kasinungalingan ay nalantad at ang bawat pandaraya ay nabunyag. Sa mga huling pangyayari, kanyang isinulat, kapag dumating si Kristo, ang lahat ng gawa ng kaaway ay mawawasak. Ang mga tumanggi sa katotohanan at sumunod sa mga huwad na espiritu ay makikita ang kanilang piniling huwad na liwanag na nagdadala sa kanila sa kadiliman ng walang hanggan. Ngunit sa mga tumindig sa salita ng Diyos, may pag-asa. Ang kanilang mga mata ay hindi na tumingin sa huwad na mga anyo, kundi sa tunay na anak ng Diyos na dumarating sa ulap ng kaluwalhatian. Sinabi ng kasulatan sa First Thessalonica four sixteen, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Ito ang wakas ng pangitain. Ang espiritismo, gaano man ito kalakas, ay durug sa harap ng tunay na liwanag. Ang mga huwad na tinig ay natigil at ang tinig ng tagapagligtas ang siyang nangingibabaw. Nakita niya at ang huling salita ay kay Kristo.